Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, paratang ni F P R R D na pinirmahan ni P B B M ang twenty twenty-five national budget na may blank items, pinalagan ng palasyo.
Philippine at U S Navy nagsanib puwersa sa joint patrol sa West Philippine Sea.
Dating Quezon City Mayor Herbert Bautista, ex-Q C Admin Aldrin Cuña, hinatulang guilty ng Sandiganbayan sa kasong graft.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Bumwelta ang Malacañang sa mga alegasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa umano'y discrepancy sa twenty twenty-five national budget. Sa isang statement ngayong araw, tinawag ni Executive Secretary Lucas Bersamin na fake news ang kumakalat na ulat na pinirmahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang General Appropriations Act of twenty twenty-five nang walang laman ang ilang parte para mapuna ng administrasyon tulad ng isang blankong tseke. Dagdag pa nito, malisyoso at maituturing na kriminal ang mga paratang dahil aniya walang pahina sa twenty twenty-five national budget ang blanko bago ito pinirmahan ng Pangulo bilang batas.
Nagsanib puwersa ang Air at Sea Patrol ng Pilipinas at Estados Unidos sa West Philippine Sea o W P S nitong weekend bilang bahagi ng Maritime Cooperative Activity o M C A. Kabilang sa operasyon ng mga barkong pandigma, fighter jets at patrol aircraft kasama ang nuclear-powered aircraft carrier U S S Carl Vinson na itinuturing na simbolo ng lakas militar ng Amerika. Sa Pilipinas, bahagi ng M C A ang Philippine Navy Frigate B R P Antonio Luna at Patrol Ship B R P Andres Bonifacio, habang ang Philippine Air Force ay nagdispatch ng dalawang M A fifty fighter jets at search and rescue assets. Mula sa U S Navy, lumahok ang Carrier Strike Group one na kinabibilangan ng U S S Carl Vinson, U S S Princeton, U S S Sterett at U S S William P. Lawrence, pati na rin ang P eight A Poseidon Patrol Aircraft, M H sixty Seahawk Helicopter, V twenty-two Osprey at dalawang F eighteen Hornet fighter jets.
Hinatulang guilty ng Sandiganbayan sina dating Quezon City Mayor Herbert Bautista at dating City Administrator Aldrin Cuña. Kaugnay ito ng thirty million pesos na contract para sa purchasing ng isang online processing system para sa City Occupational Permitting and Tracking System noong twenty nineteen nang walang approval mula sa City Council. Sa desisyong ibinaba ng Special seventh Division ng Anti-Graft Court, guilty beyond reasonable doubt ang dalawa dahil sa paglabag sa Section three E ng Republic Act Number three zero one nine. Pareho silang sinentensyahan ng indeterminate penalty of imprisonment of six years and one month as minimum to ten years as maximum.
Pinatawan din ng perpetual disqualification to hold public office sina Bautista at Cuña. Base sa ulat, inakusahan ng state prosecutors ang dalawa sa pagpapahintulot sa full payment sa supplier na Geodata Solutions Incorporated nang walang authorization ng City Council at bago makumpleto ang proyekto.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.